Okay, so sabi dito ni UBFF, Ultimate Boxing Fans in Finland, Sanchez by decision or TKO in late rounds. Naintindihan ko, may nagsabi sa akin, sabi niya, dahil wala daw kondisyon si Casimero, that could happen. And I believe you, although ang prediction ko, this Casimero by knockout, late round, naintindihan ko rin bakit yung sinasabi na ganyan, na decision or late round TKO, but that's the worst thing that could happen dito kay Casimero. The worst defeat is that pag matalo siya dahil sa kondisyon, sa dami-dami ng kritisismo niya, sa dami-dami ng mga nagsabi na tao na ayusin yung kondisyon niya, at sa dami-dami nag-advise po na kulang siya sa kondisyon, eh pag yun ang hindi niya pa pinagbigyan ng pansin, eh talaga namang medyo masakit yun at medyo nakakahiya sa totoo lang pag doon pa siya matalo. I mean, eh, normal naman sa boxing ang panalo at saka talo. Wala naman pong problema dyan eh. Pero syempre mga tao, pag may maangas ka, dapat di ka magpapatalo. Tapos yan, that's the worst thing that could happen pag matalo siya ng dahil sa kondisyon. Ring Rust Casimero. Yes, it's very possible po. It's very possible. You know, I'm just holding on to the fact as well, Jansen, dahil nga ito pong si Casimero has been in Japan for a while now. So ako po ay umaasa at ako po ay, na kumbaga sa tingin ko naman, eh natuto na sila sa mistake nila. Kumbaga, nagkamali ka na nung una, magkakamali ka pa ba ng pangalawa, pangatlo? So dapat eh, ayusin na. Sir Pao, mali ka, Sanchez round 9. Pwede po naman ako magkamali, no? Pero yun po yung sa tingin kong ang prediction ko, Casimero by knockout. Galing ma